Guys, no, ipakita ko lang sa inyo. Oh, ito na ho yung dulo ng hagdan natin. Ayan, and ito yung ating pinuputi. So ayan, guys. Andito na tayo sa dulo. Medyo mataas-taas na rin, ano. So what's up mga guys, at for today is vlog. Ayan guys, at tayo naka ano ngayon, pormado ngayon tayo. Tayo mamumuti ng kape. Ayan guys, no, kung makikita nyo naman tayo ay balot na balot. Dahil sobrang kati ho dito sa gubat, ay kailangan ho talaga tayo balot na balot dito. So ipakita ko lang sa inyo yung mga kape dito sa amin niya. Ang pagkatataas. Kasi dyan na muna tayo gagamit ngayon ng hagdan. At dala-dala natin itong ating mga kailangan. Ayan. Meron na ho tayong mga naputi dito na kaunti. Ayan o, nakapagsimula tayo kani-kanina lang eh. Ayan guys, no, yung ating gamit. At ari ang aking ano, ari ho ang aking hagdan. Ayan, kita nyo naman oh. Napakatibay, bakal na bakal. Oh. So yan guys, no. Buhat-buhat lang natin itong hagdan na to at ang pagkakabigat. <laughs> So ayan guys, no, doon tayo pupunta sa may punong yun. Mamaya papakita ko sa inyo. So nakikita nyo naman yung bunga ng kape, ayan, yun yung ating puputihin ngayon. Oh, pandagdag lang natin din eh. Oh. Tayo kayo makaisang puno ngayon. Ay di kat napaka ano, malaking pira na rin. So guys, no, tayo mamumuti na. Yeah, kita nyo naman, oh, ganyan lang akong pamumuti dito ng kape. Oh. <laughs> Yan, ang kilo ko ngayon ng kape ay by five pesos. Pag sariwa. Ay, ari tinutuyo ko. At sayang, mas mahal ho pag tuyo. Halos doble ang presyo. Yan lang ako namumuti dito ng kape. Sus ko po. Tayo ho ay naka-gloves at gawa ng masakit ho ito sa kamay. Kita nyo, nilalamas ko. Oh, medyo tuyo na ho yung iba eh. At nakaligtaan na hong putihin. Oh. Yan, big shoutout sa mga ano ano, sa mga nandiyan sa Japan ngayon. Ayan. Napakalaki ho ng palitan ngayon. <laughs> three hundred eh, kita ko. Minsan ko ay three fifty. Kaya na, huwag tayo mawala ng pag-asa. Tuloy lang. Laban ng laban. Pag kayo umuwi agad, lalong walang mangyayari. Are, ang babagsakan nyo, mamuti ng kape. Buti kung tagbunga, pagkagarne, madalang. Oh. Yan, yan, yan lang ho.
Wala pa mamuti ng kape dito sa amin. Wala nang ibang trabaho si Senpaitan eh, kundi mamuti ng kape. Wala nang pinagkakakitaan, wala nang lapad. Nagbababoy din naman tayo. Ayos pa naman ang presyo ng baboy ngayon. Medyo mataas ang live weight. Nung ako'y nakaraan ho'y nag, nagbinta ho'y nasa two hundred pa eh. Kaya eh, tatatlo namang ulo. Ay wala rin. Ayos na rin, kaysa naman lugi. Dito yung kape, iba't iba ang kulay. Merong kulay orange, yan ang kulay orange. So, meron naman hong mapula. Ha. Ari nga pala yung kape, ito ho'y namumunga or hinaharbis ho pagka ho tag-araw. Mga parting, ngayon katulad na ngayon, Marso. Yan, putihin na ho ang kape hanggang Mayo na ho yan. Pwede ka hong mamuti ng kape. Yan yung mga nahihinog. Dati ho, kung, dati ho ako namumuti, walang gloves. Hindi pa uso nung panahon yun yung mga gloves na ganito eh. Ay talagang namang sugat ta sa kamay ho eh. Pag maghapon. Sana yan ho. Ay ngayon, iba-iba na ho. Oh. Napakasarap pong mamuti ngayon. Pag kinaka-gloves. Yan, kita nyo naman. Oh, ay, napakabunga. O, di ba? Bunga ng kape dito sa amin. Kaysa tayo ay nakatambay lagi sa bahay, wala tayong ibang ginagawa, ay tayo mamuti na lang ho ng kape. Ari nga pala ang kape nga ay sarili ko naman ho are. Ari ho ay nakahabilin sa akin. Ay akin na daw ho pag naputi ko. Napakaswerteng bata. Ayan guys. So yun guys no. Payo ko lang sa inyo. Kung naghahangad kayo ng magandang trabaho, tapos eh magandang posisyon, mataas ang posisyon. Ayan. Nasa lilim, malamig. Mamuti kayo ng kape. Mamutihan na lang ho kayo ng kape din at sigurado maganda ang trabaho nyo, mataas ang posisyon nyo. Ay, tingnan nyo naman. Nasa walong baitang na ho tayo. Puti-puti lang ng kape. Kaya kung kayo naghahangad ng magandang trabaho, areho, ang napakagandang trabaho. Siguradong kayo eh, pagpasok nyo, pagpasok nyo pa lang sa trabaho, mataas na ang posisyon nyo. Oh, may mamuti kayo ng kape.
Ang pangkadaming bunga. Ang pangkalanggam. Ah ah. Ay kainaman. Ay, daglagan sa aking ano eh. Sa aking binti. Ako hindi na ako nagpapantalon pagkagari ako namumuti ng kape. Ako'y banasing. Ay balot na balot na nga ako ang mukha. Hindi naman pwedeng hindi babalutan ng mukha at talaga naman ho, pag nanuot naman ho ang mga kuyitive issue dyan naman ho, kasakit naman, nakakairita naman ho. Oh. Ah, ah. Kasi dyan naman pagpalpagan. Oh, naman. Kain naman aray. Basta mabunga, ayos lang ho magtiyaga sa langgam. Huwag lang yung sagnayin na eh. Magtsatsaga pa sa langgam. Anak puta, iwanan ko na yan. Ah, ah. Day one lang ho tayo ngayon. Day one tayo ng pamumuti ng kape. Bago ho natin kitain ng twenty pesos. Ang isang kilo na rin twenty-five ngayon. Bago natin kitain. Tapos uutangan tayo pagka isang araw ng mga isang libo. <laughs> Ay, talaga na iki mapapaiyak eh. Akin naman naman. Sasabihin iki, ah, madaming pinuti yan, mautangan. Ay, kaya naman naman. Hindi alam mo yung dinadanas din sa taas ng kapihan. <laughs> Pag nasisibog pa ng hangin ay ko to. Talagang kung di mapaya po sa puno ng kape. Kaya, baka ho kayo may naiinggan yung mamuti ho ng kape. Ari ho. Ganyan lang ho pamumuti oh. Jesus. Pag ikaw ay mabilis-bilis ang iyong kamay din sa pamumuti, di mabilis ka makakarami. Hmm. Ikaw magaling-galing lumamas. Kaya kung sino ho dyan magaling sa lamasan, ayan. Di ninyo subukan sa may pagkakape para magamit yung talent nyo. Hindi yan kung ano-anong nilalamas nyo. <laughs> Oh. So yun guys, tapos na itong isang puno na to. Ayan. So natapos na agad natin. Ito yung ating nakuha. Marami-rami rin ho ito. Kulang-kulang ho isang timba. So dito ko ho nilalagay kapag ka medyo mabigat na. Ayan guys na. So ito yung makikita nyo guys. Magkaiba sila ng kulay. Ito yung makintab na mapula. Yan guys. Ito ma-orange to. So ibig sabihin yan, pareha silang kape. <laughs> So yun guys, na parehas lang kape yan. Wala naman pinagkaiba yan. And ito pa.
So ito guys yung ating susunod na puputihin. Yan, ito puno na to. Makikita nyo, may meron diyang mababa na napakabunga. And so yun. Yan talaga guys. So ito na yung sunod na puno. Ayan guys, no, medyo magubat nga lang yung ilalim, kaya tatabasan muna natin. So tabas lang muna tayo. Ingat lang tayo sa ganito kasi baka ahas, isang tingin ko naman ng init. Ay talagang kakaripas na lang ho ako ng takbo. Guys, no, tabasan lang natin. Kahit yung pabagsak lang. Ang ganda dito ng damo. Ang ganda ito pakain sa baka. Mahalaga na hinahawa natin yung ilalim para hindi tayo mahirapan. Ayan guys, pwede na yan. So yun. Sandal na natin tong hagdan natin. Ayan. Guys, natin check lang tayo. So one thirty na. And hindi pa tayo nagtatanghalian. So uwi muna tayo. Siguro hanggang dito na lang muna yung pamumuti natin ng kape. Bukas ko na lang ulit itutuloy. Ayan guys, no? Ito yung sunod natin puputihin. Ayan, napakabunga. So jackpot tayo ngayong taon na to. Jackpot tayo sa kape, mabunga. Talaga lang magubat. Guys, kita nyo naman na sobrang gubat dito sa amin. And so yun guys. Uh, sana nagustuhan nyo itong video na to. And so yun guys, no? Uwi lang tayo. Then bibilad na rin natin yung kape na pinuti natin. Ayan.